L T O. Nahuli ako sa ano, violation na wala akong war- warning device. Wala akong warning device dito sa truck. Yun lang ang violation ko. Importante talaga mga kapobre yung kailangan may warning device kayo sa truck para di kayo mahuli. At saka kailangan na rin na yung ilaw mo, kailangan kumpleto lahat. Kasi kanina yung ilaw ko sa likod, yung sa ano, sa ilaw sa plaka, pundi kanina, five thousand violation pag ano, wala kang ilaw. Tapos plus wala akong warning device, limang libo din, bali sampung libo sana. Buti na lang ginawa ko yung ilaw ko sa likod kaya umilaw. Ang violation ko ngayon, yung warning device na lang. Sinubukan ko makipag-usap pero parang malabo kasi umaalis eh. Tingnan lang natin kung anong ano nito. Kamtungan nito sa pakikipag-usap ko. Doon sila oh. Ang dami, dami namin dito na huli mga kapobre. Doon sila oh. Walang lusot. Yung galing sa Taytay, papasok ng C six, Pabicutan, huli. Yung side na yon, papunta na yon ng Bicutan. Tapos itong pwesto ko naman, papunta ang ano to. Ayan, tulay na yan ng ano eh. Pinakadulo ng C six na yan, ano yan, Ilog Pasig na yan. Tulay ng Ilog Pasig yan. Pag tumawid ka, papunta naman Taytay yan. Dito ako nahuli. Buti na lang mga kapobre, nagawaan ko ng paraan yung ilaw ko sa ano, sa plaka. Yung double na ilaw, pinag-isa ko para magkaroon lang ng ilaw. Kasi yung ilaw ko na singles, ubos na pala. Kaya yung double na ilaw, pinag-isa ko yung puwet para maikabit doon sa likod. Okay naman, gumana naman siya. Kaya yung violation ko lang talaga, yung ano na lang, warning device na lang talaga. limang libo, yun lang.
Sayang din yung mga kapobre. five thousand. Kanina pa ako, mga isang oras na ako mahigit dito mula nung pinara ako. Hanggang ngayon, wala pang ticket na inabot. Nakipag-usap ako, ayaw naman makipag- makipag-usap doon sa ano. Bawal daw sila makipag-usap. Ano yun, hindi tao? Bawal makipag-usap? Tanginang yan. Doon sila mga kapobre, tago lang natin pag ano, video kay uh, maano tayo. Galit pa sa atin. Doon sila mga kapobre. one five ang siningil, one five ang siningil sa akin sa L T O. Apat na Jollibee sana. Ang problema, kinausap ko lang kasi wala mabilhan dito sa C six, kaya one five ang inano sa akin kasi ayaw sa isang libo kaya one five.